Hi Ecah. First time kong gagawa ng ganitong video. Wala lang, gusto ko lang gumawa nito kasi yun. Para kahit pa paano naman may bigay ako sa'yo kahit remembrance naman, di ba? Pasensya ka na rito sa pimples ko ah. Kakaisip kasi sa'yo yan eh, yung dalawang yan. Kakaisip sa'yo kasi in love ako. Tapos dito naman dahil sa problema, ayan, problema. Wala pa akong tulog. Almost 3 hours lang yata ang tulog ko eh. Hindi ako makatulog. Halos kauwi ko lang galing trabaho. Ito na talaga. Sorry sa mga nasabi ko sa'yo last night. Hindi ko lang talaga nakontrol because yun, marami kasing problema. Alam mo na. Kaya kasalanan ko rin kung naisama pa kita. Sabagay, normal lang sa amin mga lalaki yung nagsiselos. Kasi kapag once na nagselos ang lalaki, ibig sabihin nun, mahalaga talaga sa kanya yung girl. Sobrang mahalaga. Oo, sobrang mahalaga ka sa akin. Wala. Masyado lang ako siguro selfish. Saka alam ko naman bilang babae, alam ko namang kaya ka nagagalit kasi alam mo, dapat wala talaga akong kinakaselos. Kaya di rin kita masisisi kung ba't nagalit ka sa akin. Lalo na yung sa mga sinabi ko sa'yo. Sorry talaga. Kaya, ayoko kasi na nagtatampo ka ng matagal sa akin. Hindi ko kinakaya. Tulad niyan, hindi ka nag-reply sa mga chat ko. Sorry talaga.
Don't worry, hindi naman ako nag-e-expect na dahil dito sa video na to, patawarin mo na. Hindi ako nag-e-expect ng ganun. Hindi rin ako nag-e-expect na magiging tayo kasi basta, pray lang ako kay God. Alam ko namang darating din tayo sa ganung punto. Kung talagang tayo, darating tayo sa puntong ganun. Pangit ko rito. Pangit ko sigurado rito sa video na to. <laughs> Ano pa ba? Ano pa bang sasabihin ko? Gusto mag-yomi ako? Next time na lang. Pa-practicein ko muna yung mga moves nun. Bibig. Ay, nako. Basta, sorry. Sorry, sorry, sorry. Ngayon lang naman yun eh. Ayoko. Basta, natuto na ako eh. Ganun. Siguro, kukontrolin ko yung sarili ko. Yun na. Baka makita mo pa akong umiyak, kakahiya. Baka i-post ko pa to sa public sa Facebook kapag medyo ginaginanahan ako sa ano, diba? Sige na. Basta, pag nagtatampo ka sa akin, ang pakiramdam ko, medyo masikip ang dibdib ko, tulala ako. Kanina nga sa trabaho, di ba? Hindi ako makapag-focus sa trabaho, kakaisip dun sa nangyari kagabi. Kaya sana, patawarin mo na ako. Sorry talaga. Basta ayaw na nagtatampo sa akin, ha? Kaya, I love you. Kahit pangit ako rito, nakakahiya. Sige na, bye-bye.